Oh, nadi. Nagkakapili man ako pero bukas.
Wala na? Wala na dyan? Bagay. Lumubog na?
Oh. Alin?
Parang pier na gano'n.
Oh.
May?
Lumaglag na.
Ayun oh.
Bakit may sinasabing pier?
Ah, oo.
May ano yan?
Ayo, ayun oh. Wala na. Ang daanan.
Ala, talagang may nababa dyan?
Mm.
Ano na ano dyan? Bangka din? Bangka din eh?
Hindi.
Ano?
Kasi dati ay napuntahan talaga yun at yun may ano nga ni.
May?
Yun oh. Yun oh, kaso lumaglag na.
Yan oh. Ayan natin oh. Yung parang H.
Oy, ilik, ilik ka. Ginamit ko na kahapon.
Oh, senti-sentihan. Ayan na yung crocodile.
Hmm.
Ayan na yung crocodile island. Nanginginig na yung kamay ko.
Nagmodel ang lola.
Natatakot na naman dumaan dyan eh.
Saan dito na?
Tama na.
Kauwi mo o Kaptan Taka, di ta ka bibitawan kahit anong mangyari.
Wow!
Kauwi! Oh, wala yan. Marikus pa tayo kita. Teka, pala kita sa big model. Mama ko!
Aralo.
Paralong?
Oh.
Ala ko crocodile! Chares!
Puta!
Ano, palda shirt.
Puta, yung bukol na.
Atry ko lang.
Hindi na ako makapag.
Ikaw na magsuot. Yan! Sino ka sa naka? Adayan na picture ito ka.
Try lang.
Wala di ako mga tinang.
Try ko lang for picture.
Pagkaligo ako, tanggalin ko siya.
Lahat, paputi yung tawan.
Ako man ako, bra.
Amo na yan! Mag-t-shirt na una ka.
Saan ba? Ako.
Oh, ako lang picture. Kina. Ganyan ka di mga picture ko. Kaiba talaga sira.
Eh, ikaw, huwag mo namang iwan.
Hindi pa, hindi pa ako makaka. Short na ulit. Magkano pa yun?
Ano ha? One.
Siyempre. Picture pa more. Talagang.
Stay with me. Ayun ako.
Mm. Video na lang yan kasi.
<laughs> Mahulog ba?
Grace, dito ka.
Ayoko.
Bakit?
Wala, ayoko.
Tama na. Pwede na siguro yan.
Mga ano na. Kira na ay bakal kami.
Yan, matarik. Ako muna. Madyan ka sa huli. Dahil,
Ayaw niya mahulog. <laughs>
oh my gulay.
Ang hirap pala pag ganito.
Kagustuhan. Yan.
Mama ko!
Mahulog ka.
<laughs> Hingal.
Nagkalabas si mama.
Ano? Siguro hindi nag-aulan lagi din ni Banda. No?
Ang daming panggatong.
Kasi tuyo ang mga dahon. No?
It's a beautiful day to be with you. Asum ko to.
Binahan yung yelo mo. May yelo ka pa?
Oh, it's raining.
B! Malamig ka. Sabi ko sa'yo, huwag ka na ano eh. Naku. Eh, malamig talaga rito.
Opo.
Ay, na,
Nakatingin.
Yeah, nakatingin kasi kayo doon.
Patayan na. Tara na, tara na.
Yun talaga. Uy, it's my pleasure to be with you in the vlog.
Ala, yung salamin ko.
Ang lapit ay si Aisin, oh.
Hingal ako eh.
Ay, marunong na ako. Marunong na mag-floating sa Ate Lu.
Hindi lang yun.
Madali lang daw yun, Ate Lu. <laughs> Isa nga, one minute.
Agis ko, anak ko.
Baba na kayo! Ate Arlene!
Atila! Atila! Maghanap ng bato, agis. Agis mo, hanapin ko.
Hinihingal ako eh.
Ika! Magagis ng bato, hanapin ko! Magagis ng bato!
Okay na. Agis mo. Oh.
Ano, busy? Busy?
Tama na.
Ay, yung disgusting!
Dali mga baso. Ito sa'yo.